Dr. Vitto, marami po sa ating mga pasyente ang nagtatanong regarding sa PCOS, yung ating tinatawag na Polycystic Ovarian Syndrome. Ang kanilang concern kasi is meron po ba tsansang magbuntis pa po ang gantong mga pasyente? Ano po ba yung PCOS?
Okay, magandang tanong yan. Kasi marami tayong patients na ganyan, ano? So, PCOS or means Polycystic Ovarian Syndrome. So, it is a syndrome. So, ito ay sanga ng isang buong sakit na kapag ang pasyente merong irregular menstruation, excess androgens, or yung tinatawag natin na male hormones, mataas sila sa male hormones, at on ultrasound, maraming cyst ang kanilang ovaries. So, kaya naman madalas nahihirapan magbuntis ang mga pasyenteng may PCOS kasi nagki-create ito o nangyayari ay nagkakaroon ng hormonal imbalance ang pasyente. Kaya rin sila hindi nagme-menstruation. So kung ang pasyente ay hindi nagme-menstruation, hindi rin siya nag-ovulate or nangingitlog. Yun ang dahilan kung bakit sila hindi nabubuntis. Kaya naman ang suggestion natin or suggestion natin para sa mga pasyenteng may PCOS, unang-una magpa-check up sa ating mga butihing OB-GYN or sa amin ni Doc Vitto para ma-check natin kung talagang PCOS ang pasyente. Sumunod, isa sa mga pinaka-importanteng payo namin bilang OB-GYN sa mga pasyente ay bukod sa napakaraming gamot, ang pinaka-importante ay diet modification. Anong ibig sabihin ng diet modification? Iwas tayo sa mga processed food, sa mga delata, sa mga mamantika, at sa lahat ng mga ipagbabawal pa sa inyo ng mga doktor ninyo. Pangalawa, weight loss or weight management. Iniengganyo namin lahat talaga ng pasyente na makapag bawas ng timbang kasi malaking factor ito para talaga tayo ay mabuntis. Kaya naman ang final na sagot natin, opo, nabubuntis po ang mga pasyenteng may PCOS. Kaya kung kayo po ay may PCOS, punta po kayo sa aming clinic para namin kayo ay ma-check up.
Okay. Kasi po, doktora, ito kasi medyo concern ito, no? So, sa mga nanonood sa atin, kung kayo ay nasa ibang lugar, kung Luzon, Visayas, Mindanao, mas magandang magpa-consult kayo sa inyong mga obstetrician. Kasi sila po kasi ang makakatulong sa inyo kaysa kayo ay mag-self-medicate. Kasi nga mahal yung iba nag-herbal supplement dahil nakapagpatingin na sa iba't ibang mga doktor din. Kasi kadalasan talaga napaka-challenging ng treatment at kailangan nyo talagang sundin yung kanilang mga pinapayo. So, ang sagot naman po ni Dr. Vitto kanila, yes, maaari pa rin po kayong magbuntis at talaga pong may tsansa po. Kaya wag po kayong susuko. Any ano pa mahal payo sa kanila na mga dapat na nasundin pa?
Ang isa ko pang payo, kapag kayo ay nagpa-check up para sa inyong PCOS, may mga pinagawa ang inyong doktor, mas mainam na ito ay sundin. Kailangan po namin ang dedikasyon ng pasyente, lalo na sa inyong dalawang mag-asawa. Hindi pwedeng isa lang. Para talagang masunod ang ating mga pinapayo at tayo ay matulungan na makapagbuntis. At pinakahuli sa lahat, syempre, ipagdasal natin ang ating mga katawan at ang ating pagbubuntis kasi hindi ito simple. Okay?
Okay. Maraming maraming salamat po sa iyong taga-subaybay. At ito po si Dr. and Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.